<laughs> Eman Ventures, no? Last summer, gumawa ako ng video tungkol sa mga bagay na pwede mong gawin tuwing sasapit ang summer vacation. Ngayon ito naman, ang mga bagay na hindi-hindi mo ma-achieve tuwing sasapit ang summer vacation. Ano-ano nga ba yung mga mahihirap o kung minsan talagang imposible mo pang magawa tuwing sasapit yung bakasyon? <laughs> Ang una na mahirap makumpleto at sigurado namang hindi mo makukumpleto ay ang pagligo araw-araw. Totoo to kasi minsan nakakatamad naman talaga. Lalo kung hindi ka naman aalis, wala ka naman lakad na dapat mo pang pagliguan. Alam mo yun? Sayang lang yung tubig. Nakakatamad kasi nakakulong ka lang naman sa kwarto mo. Hindi ka naman lalabas. Wala rin namang makakakita. At pag walang nakakita sa'yo, wala rin makakaamoy sa'yo. Kaya okay na na hindi ka maligo. Tak! Pangalawa ay yung makatakas ka sa utos ng magulang mo. Kasi asahan mo na kapag bakasyon, ayan talaga yung kaakibat nun. Yan yung kaakibat ng pag-stay mo sa loob ng bahay mo. Ang utos ng magulang mo. Yung tipong utos there, utos here, utos everywhere. Alam mo yun, yung wala ka talagang palusot. Kahit magbisi-bisihan ka o kahit magtulog-tulugan ka pa. Ang Diyos nga, 10 lang yung utos eh. Tapos kayo, 20, 25. Pangatlo ay ang pagtulog ng normal. Sobrang hirap gawin yan ngayong bakasyon. Bakasyon? Sobrang hirap niyan ngayong bakasyon kasi dyan na lahat. Hindi ka na talaga makakatulog na maaga kasi sobrang dami mo ng pagkakabalahan. Nandiyan na yung pakikipag-chat mo magdamag, pakikipag-text mo sa kung sino-sino ng buong gabi, pakikipagtawagan mo, panonood mo ng kung ano-ano. Nandiyan na lahat. Kaya hindi ka na <laughs> Inabot na ako ng tilaok ng manok. Lagi kang gising. Laging sabog ang body clock mo. Alam mo yung kanta ni Gloc-9?
Gabi ay aking umaga, umaga ay aking gabi.
Pang-apat ay yung pagpapapayat. Masarap kumain pag summer, kaya talagang ang hirap magpapayat. Lalong-lalo na yun dun sa matalagang mad. Ano yung sabi ng diet na ako bukas? Ito na yun, girl. Ready na ako magbawas ng 10 pounds bukas. Girl, ready na ako maging biggest loser. Alam mo yun, yung kahit anong sabi mo na magpada-diet ka na, magpapapayat ka na, hindi mo masimulan, magagawa mo at magagawa mo na magpapayat kung talagang gugustuhin mo. O kung talagang sisipagin ka gawin yun. Panglima ay ang paggala. Sobrang hirap niyan kasi yung talagang paglabas mo lang ng gate, naku, ang hirap. Ang init eh. Alam mo yung paglabas mo ng gate, sunog ka na sa UV rays. Mahirap din gumala kapag wala kang Pera. Alam mo yun? Yung kahit gustong-gusto mo eh talagang hindi mo magawa. Hirap na mahirap din gumala kapag wala kang kasama. Eh, kaimo. Gagala ka, dapat may kasama ka para maging masaya ka. Kaso wala eh, lahat sila nasa labas, nag-outing. Alam mo yun, yung sila off to Boracay, off to Palawan, off to Baguio. Tapos ako ito, nagpapahid lang ng off lotion. <laughs> Off lotion pa, sir. Pang-anim na hindi talaga mapipigilan ay ang pagkamiss kay crush. Ito na naman, kalandian na naman. May miss mo yung ngiti niya, yung maganda niyang buhok, paraan kung paano siya tumawa, the way she smiles at the ground, it ain't hard to tell. Boom, panes! Sobrang, sobrang pangungulila ang mararamdaman mo sa kanya. Pangpito na napakahirap ay ang hindi umitim. Given na yan na kapag summer iitim ka. Pag lumabas ka, nag-swimming ka, naarawan ka ng konti, pag yung may ginagawa ka sa tapat ng araw, yung mga ganun, sure nang iitim ka. Kahit magkulong ka nga lang sa kwarto eh, talagang napakainit na eh. At ang pinaka talagang mahirap gawin ngayong summer ay ang mag-ipon. Paano ka mag-ipon kung wala ka namang pera? Paano ka magkakaroon ng pera kung bakasyon? Na gusto mong mag-ipon pero wala kang maiipon kasi wala kang pera. Dahil wala kang pera, maghahanap ka ng summer job ngayon eh wala kang mahanap. Eh di nga nga. Napakahirap makahingi ngayon. Sa panahon ngayon kasi nga bakasyon, walang pasok, walang dahilan para makahingi ka ng baon. Ang hirap kapag wala kang pera. Una, hindi ka makakasama sa mga galaan. Pangalawa, ang hirap makabili ng pagkain. Wala kang pambili ng masarap na halo-halo. Kung alam mo yung feeling na kunyari pasukan na, tapos sobrang gawa po ng feeling mo sa sarili mo kasi ang haba ng buhok mo. Yung feeling na parang kasali ka sa F4.
Oh baby, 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 my baby,
Oh my God, si Dao Ming Si.
你手心，你声音还占领我的心，
Si Dao Ming Sunog. So ayan, dito na natatapos. Sobrang dami pang sobrang hirap gawin ngayong summer. Kung meron ka pa nag-iisip, pwede mong comment to sa baba. <laughs> Kung natripan mo tong video na to, hindi masamang mag-like ka at talagang okay na okay yun. At mas okay lalo kung ibabahagi mo pa to sa mga <laughs> kaibigan mo, di ba? Boom, panes! Pwede ka rin mag-load ng iba pang videos. Pwede mong i-click yung link dyan sa kung saan man dyan para mapanood mo yung huling video na ginawa ko.